Hey guys, muli.
Double tap.
Hi guys. Ngayon, magbabalik tayo para sa manok na pula.
zero oh seven.
Magbabalik tayo guys sa manok na pula.
Detected.
Um, wait lang na, istorbo. Ulitin natin. Hey guys, muli tayo nagbabalik ko nga pala ulit si Yuan Jepson Justiniano. And for today's video, ay maglalaro tayo dito ng manok na pula. At pasensya na nga pala kayo guys kung hindi ako nakapag-upload dahil wait lang, yung electric fan magulo. Pero yaan nyo na guys, pasensyaan nyo na lang. Uy, teka. Teka, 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 teka. Ayan. Yung pagkain kasi guys, ano, biskotso kasi to yung, ano eh, kakainin natin to sa ating record ah. Hindi ako nang iinggit. So, bago tayo mag-start guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, huwag nyo kalimutan pindutin yung notification bell at all. At shout out po kay Sir Kian Andos na nag-comment ng sana all umabot po siya ng level eight sa Dragon. Ako nga, kahit level five, napakahirap ko matalo eh. Pero shout out sa'yo, Sir Kian. Sir Kian, um, sa'yo manggagaling to. O, pwede rin kayo mag-comment guys. Ano yung lalaruin nyo sa tatlong game na to? Mag-comment kayo ng mga games na to. Kung alin sa gusto nyo ang lalaruin natin. A. Duterte Fighting Crime two. B. Train to Gensan. C. Manok na Pula Part twenty or letter D. Wala sa nabanggit. So, pili lang kayo dyan guys kung ano gusto nyo. So, start na tayo. Napakadaldal ko. Hmm, nagigigil ako.
Reset.
At,
Home button.
gigigil ako guys.
Mess. Y T.
Napakadaldal ko kasi yan.
Y. Mess.
Kaya nahuhuli tayo guys sa mga update dito sa manok na pula.
Man. I. Man. Y.
Ayun, manok na pula.
Man.
Lalagpasan ko na.
Man up.
Ayan, talk, talk up.
Talk back off.
So, ayan, tara. Start tayo. Pagpasensyaan nyo nga pala guys kung medyo magulo tayo. Kumain na ba kayo guys? Kain muna merienda kahit late na. Gabi na kasi. Gabi na guys. Pero baka kaya pang ihabol yan.
Hello, magandang gabi. Welcome back.
Mm. So tara guys, pili agad tayo. So agad tayo. Try muna natin to guys. Ito, try muna natin si Taguro. Wait lang guys ha. Kumakain na kayo. Yan na po, banatan po na kami. Ayan. Yan.
At guys, ano? Kung gusto niyo mapanood guys yung tutorial natin sa manok na pula, yung Wise and Black, ito. Uh, lalagay ko yung link dyan sa title. Ay, hindi, wag na pala. Wag nyo na, wag na pala. Siguro weird yun guys, na yung ilalagay mo yung link ng title ng video mo sa title. Kasi, di pa ako verify para sa link na, ay, Super Sisiw three. Try nga natin sa dragon na to guys. Isang beses lang babanatan ko lang to. Talagang nagigigil ako dito sa dragon na to eh. Teka, nalagpas ako. Nasaan yung Super Sisiw three? Ay, nalagpasan ko. Nanggigigil ako sa dragon na to at maupakan ko to eh. Ano yung code natin? Tingnan natin. Natin yan. Ang lalim ng butas na ginawa mo, Super Sisiw. Green. Green ba to? Sige, basta kahit anong kulay. Walang pake. Yan. Naku po, nag-survive pa isang round. Ito. Yan. Halo-halo gameplay natin. Pwedeng campaign o basta random yan. So, continue natin to. Level two mga kaibigan. Nice. Anong kulay na naman to? Dalawa. Paikot-ikot lang yung code. one, two, one. Naku po. one, two, two. Grabe, paikot-ikot yung code. Kala ko di pa kakayanin eh. Ito nga. Yung code natin. Mm. Ano yung code? Mm, naku po. Naku, humihirap na guys. Hmm. Eh, tignan nyo guys kung bakit ako natatalo ah. Kasi, tinatamad ako magsulat. Ayan. Green. Naku po. Ayan guys, nagkamali ako. Sorry guys. Naku po, nakakalito guys. Ang haba kasi. Sobrang, sobrang haba kasi guys ng code. Kaya sobrang ako nalito doon, no? Try natin pagbigyan. Try lang natin pagbigyan. Baka magbago ang tadhana. Uy, ito na naman. Ayan. Pag, naku po. Sige, one click mo na lang yung level two. Baka ito na naman yung code.
Tingnan natin guys kung ano susunod guys. Kasi pa, uh, ano yung code? Ito pa rin yan. Okay, one, two, tapos. Naku, ito na naman. One click yan. Nice. Nice one, one click yan, no? Um, ano pa yung code dito? Baka mamaya ito na naman. Ayun, dalawa. Pang, pang. Naku, nagbago pa. Naku po, bakit ganun? Lakasan mo naman. Anong code yun? Nakakalito. Ano yung code na yun? Okay guys, try ulit natin. Isa pa sa level one. Nakakalito yung code guys. Baka ano, baka matalo tayo. Try ulit natin. Ay, nakalimutan ko. Hindi ko pa winan click. Paano ba to? Hindi ako makapag-focus kasi. Guys ha, hindi ako nag hindi ako nang iinggit sa inyo ha. Tanungin ko guys kung kumain na kayo. One, two, three. Basta ano, sabihin nyo na lang guys kung tapos na kayong kumain o kumakain kayo. Kasi pag napanood nyo tong video na to guys, ang ulam namin kasi ay kinain ko kanina guys, tocino at nako, ah, uh, sigurado. Okay guys, ang code natin one, two, three, one. Nakakalito yan. one, one, one. Okay guys, continue tayo sa level four. Tingnan natin. Dati kung kaya natin ito pabira. Ang dami kasing code dito eh. Nako! Ano yung code na yun? Nako po. one, one, one. Ano yung code na yun? Nakalimutan ko na. Yun. Ay! Nakalimutan ko. Mali! Wala guys.
Wala ka talagang kwenta, Super Sisiw. At bukod guys sa letter A, B, C, D, um, pwede ba kayo mag-request ng iba pang mga game na pwede nyo, ang gusto nyong laruin ko? Basta offline yan guys, offline. Di kasi ako naglalaro ng, off, kung, ng online. Kung minsan online nga, pero Mobile Legends. Pwede pa ako maglaro guys na ano. Pwede pa ako maglaro ng M L. Ay, wow. <coughs> So ito, baguhan na naman kami ng mga salita dito. So ayan lang muna masasabi natin sa kanya. Bye-bye. At sabi guys ni Sir Ki, sabi ni Sir Kian Andos, hanapin ko daw yung pangalan niya, Jan Use, Ja, ano, Jan User Pro. Basta ewan ko na yun, di ko na natandaan. Basta basahin ko na lang yung comment sa next video. Basta ako si Yuan, ano, Labon. Ako guys si Yuan Labon dito sa Google Play Games. At may tatanong ako sa inyo guys. Kailangan masagot nyo sa next video to. Sige. Sa next video na lang yung tanong na yun kasi ano eh. Ang ingay kasi guys ng electric fan, kaya sa video maririnig niya yung electric fan lang guys. Bihira nyo marinig yung boses ko. Ayan. Kasi mainit kasi, naiinitan ako kaya kailangan yung electric fan. Uy, ban mo lang yan guys kapag ano, wala kang nakalaban. Try nga natin si Sari sa, ay hindi. Ah, Taguro na mga pre. Yan, tignan natin kung gaano kalakas to si Taguro. Baka ma... Sana malakas ka Taguro ha. Tinesting kita. Hmm. Nice. Mm.
At pasensya na nga pala kayo, guys. Pasensya na nga pala kayo, guys, kung natatrash talk ko kayo minsan. Peace gameplay lang kung nakakalaban ko kayo. At shoutout sa mga nakakalaban ko dito sa Manok na Pula. Ang gagaling nyo, guys. Kung sino man nakakatalo sa akin na shoutout sa inyong lahat. Kung mapanood nyo to, shoutout sa mga nakakalaban ko ngayon. So, tignan ulit natin. Pasok ulit tayo sa online. Tignan natin kung sino yung makakalaban natin. Sana malakas na. Gusto ko si Sari Manok. Nanap ko si Sari Manok o Monkey four para matsyempo natin sa vlog. Ang tagal. Oh, buti na ano ko pa yun. Buti na pindot ko po si Taguro. Muntik na. Manok ni Taguro versus manok na lagim. Uy, two hit! At yun, guys. So sa tingin ko, last na to. Last na to. Ako, nagkamali pa nga. Ang ginagawa ko kasi pag nagda-double tap ako, ito, dinadaan ko tapos ganito ulit. Ayan. Ako, nag-disconnect pa. Ayan. Lang. Pagpagpag muna ako kamay. Wait lang, guys. Wait lang, lagay ko nga muna dito. Lagay ko nga muna dito sa binti ko yung cellphone. Hmm. Hindi pwedeng isang kamay.
Tinalo tayo ni Hokage, guys. Mm. At ang gagamitin talaga natin sa video na to, ilas, iisa muna natin to si Samurai, guys. Iisa muna natin tong si Samurai kasi hasang-hasa na daw yung kanyang espada. Tingnan natin. Tingnan natin kung hasang-hasa na talaga. Hasang-hasa na daw yung espada niya. Sabi niya kasi sa akin, guys, kahapon, hasang-hasa na daw yung espada niya. Tingnan natin, guys, kung totoo. Pag ito natalo, ah. Ang laki-laki nga ng bagsak dito, guys, sa ano online. Eh. Laki-laki na ng taya. Kumpara doon sa campaign, ten million lang, no? At bihira na rin ako makapag-upload, guys. Sorry. Sorry, guys. Sana naintindihan nyo ako. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Kayo ang lakas ko, guys. Mm. Teka, bakit tayo? Ayun. Naku, hindi ko na alam. Ay, hindi umabot. Sayang. Sige, ulit-ulit. Tama ba? Umabot ba? Baka hindi. Sige. Naku, hindi ata umabot ito. Ayun, Taguro na maliit versus Taguro na malaki. Lagi na lang ako natatalo, guys, ah. Hindi ko kasi napindot ng maayos, eh. Okay, guys, isa pa. So, pang ilan? Naku. Naku po, manok na Hokage! Yun, buti low level.
So guys, tara, tingnan na natin ang ating score sa Google Play Games Beta. So makikita nyo dito guys yung score ko. Maririnig nyo gamit si TalkBack ang aking score. At andito rin guys si Kuya Ibo Kaloko.
Google S.
Best cause, Memory of the Dragon, Ostrich at highest match. So dito tayo sa highest match guys.
Select a time span today. Google Play Games. Navigate up.
Wait lang guys, lalanggamin ako.
Highest.
Hindi, kakainin ko na lang yung asukal. Mga lang tayo.
Irregular format sixty-six level nine, rank four.
So rank four.
Noriel plays thirty-seven level thirteen, score forty-six thousand.
Uy.
W H U Franchisery Gaming level four, score ninety thousand four hundred seventy, rank one, two of twenty-seven. Selected Yuanlei Boon U level eleven, score.
Hanapin na natin guys yung pangalan natin. So, yun, nasa rank six, five pala tayo.
Selected Yuanlei Boon U level eleven, score twenty-two thousand six hundred sixty, top one percent, rank five, six of twenty-seven.
So guys, rank five tayo. Salamat sa Diyos, rank five tayo sa wakas.
Re
At kung bago pala tayo guys matapos.
Vidmo more search. Vidmo
Hindi tayo, kung bago tayo matapos guys dito sa Manok na Pula.
Vidmo Fab nineteen twenty-nine nineteen thirty
Eh gusto ko lang kayong pasalamatan guys sa walang sawang patuloy na sumusuporta. one hundred ano na tayo, subs.
detected icon pause.
At lumagpas pa tayo guys. Ah, siguro eleven na. Huling check ko eleven eh. Pero baka mamaya umakyat pa yan or ganun ulit yung number. Pero guys, maraming salamat sa pagsuporta at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Huwag niyo kalimutan pindutin yung notification bell at all para di kayo mahuli sa aking malupitang video dito guys ha. Manok na Pula. Kayo ang lakas ko guys. Sir Kian Nandos, tingnan mo. Uh, Ay, excuse me guys, nabighay ako. Excuse me guys. So guys, salamat sa panonood. See you to my next content. Bye. Swish! Peace out.